Nasa namin, it was just a 4,000 peso pustahan.
Ah, okey.
Oo, nandun yan. Pero siyempre, sa isang malaking mananaya, maliit yun. Eh, ano, I think parang ano to eh, kumbaga sa volleyball, pare, mais-mais eh.
Oo.
Na 4,000 eh. Kasi nakita ko yung video, parang open court na, tapos nag-aaway-away na gano'n. Actually, well, hindi ko based na sa mga naririnig ko, no, parang si Amores nga yung parang binubuli pa nga eh, na
Oo, Noon, nasa motor na siya noon, eh, yung isang tao, oo.
siya ron eh. Oo, ginaganon siya, di ba? Di tahimik lang siya. Hindi naman siya yung nag-instigate whatsoever. Eh, di natin alam bakit siya umabot sa ganun, di natin alam kung ano nangyari sa laro. Di ba? So mahirap magsalita, no? Ang sa akin lang kasi, okay, alam niyo, well, for John na rin, okay, ang message ko kasi, alam mo yung technology ngayon, yung social media, di ba? Alam mo nangyayari, unahan sa pag-upload eh. Hindi nakikita yung the whole story. Ang isang <laughs> netizen na may cellphone gusto mag-upload, unahan at ipapakita na ito yung totoong nangyari, di ba? So minsan hindi ka nagisa ka na, naipako ka na doon sa komento, hindi mo masabi yung side eh, di ba? And we are living in a world na parang very judgmental ang tao, okay? Very condemning. Kaya yung ang sa akin medyo iwas-iwas o bilang isang, well, I would say na dahil PBA player, eh public figure ka na, eh medyo konting alam mo yung dapat mong alam mo how to carry yourself pagdating sa mga ganon. Tao ka lang, nagagalit, naiinis, pero dapat bigyan mo ng limitasyon. Kasi any wrong move, at yun ang naipost, pwede kang palaki na palaki na para kang demonyo sa lahat ng tao.
Pwedeng palakihin, palakihin.
Well, inabangan, no? Inabangan siya.
Oo.
And nangyari, bumaba siya at nagpaputok. Ang sinasabi niya is parang, ano ba tawag doon, warning, ano, di naman daw niya.
Oo, pinatamaan.
Pero kahit ganun pa rin nangyari, that's a no-no. Kasi sports yan eh, bakit may baril? <laughs> Di ba? Hindi naman rebelde o whatsoever o magnanakaw o di ba, o killer yung tinutugisin mo.
Oo.
Dahil nga sa power ng social media, wala, tali rin naman ng kamay ng kung sino man o siguro PBA na ibigay sa iyo kung ano nararapat. Pero sa akin naman, masasabi ko sa ating mga Mga talakers, i-condemn na lang natin yung action but not the person. Kasi habang may buhay, pare, pwede pa namang magbago yan, eh, di ba?
Magbago.
Sige, ito dapat nararapat. Pero wag na natin idugtong sa pagkatao ni Amores. Okay, kung meron siyang psychological <laughs> problem, he needs help. Okay, kailangan niya ng tulong. Ba't hindi niya